Sa isang tahimik na barangay sa probinsya ng Pilipinas, nakilala si Lisa, isang simpleng may bahay na 30 years old, palaging maagang gumigising upang asikasuhin ang kanyang pamilya. Kasama ang kanyang asawang si Mario, 40 years old, at dalawang anak nila na sina Tommy at Jen na 8 years old at 6 years old. Si Lisa ay isang huwarang ina at asawa. Sa paningin ng mga kapitbahay, ang pamilya nila ay isang larawan ng pagiging masaya at buo. Subalit sa likod ng maayos na itsura ng kanilang pamilya, may isang lihim na matagal nang kinikimkim si Lisa. Siya ay nakakaramdam ng isang bagay na matagal nang nawawala sa kanyang puso, isang damdamin ng kasiyahan at pag-aalaga na hindi niya nararamdaman kay Mario. Dahil abala si Mario sa kanyang trabaho, madalas siyang nauubusan ng oras para kay Lisa, dahilan para makaramdam ito ng kalungkutan. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel at pindutin na rin ang notification bell kung gusto nyo ng mga ganitong video. Isang araw, habang nagdidilig ng mga halaman sa kanilang bakuran, napansin niya si Ray, ang bago nilang kapitbahay na 25 years old lamang. Nakalilipat lamang kasama ang kanyang ina. Si Ray ay matipuno at magalang at agad silang nakapalagayan ng loob si Lisa. Sa tuwing magkausap sila, natatawa si Lisa at unti-unting bumabalik ang saya sa kanyang mga mata. Madalas na rin siyang nakikipag-usap kay Ray kapag ito ay lumalabas para linisin ang kanilang bakuran. Habang lumilipas ang mga araw, ang mga simpleng usapan ay unti-unting nauwi sa mga lihim na ngiti at malalalim na titigan. Alam ni Lisa na hindi ito tama, ngunit hindi niya mapigilan ang sarili sa bawat pagkakataon na makita si Ray. Sa kanyang puso, naglalaban ang kagustuhang makaramdam ng pagmamahal at ang takot na masira ang kanyang pamilya. Isang gabi, habang abala si Mario sa trabaho at tulog na ang mga bata, naglakad si Lisa patungo sa likod ng bahay upang magpahangin. Nagulat siya nang makita si Ray doon. Parang inaasahan siya. Nag-usap sila ng masinsinan at sa pagkakataong iyon, naramdaman ni Lisa ang matinding pagnanais na kumawala mula sa kanyang nakagawian at yakapin ang nararamdaman niya para kay Ray. Ang gabi ay puno ng emosyon.
Sa mga sandaling iyon, tila naging mas malapit ang mundo ng dalawa. At ang mga pangarap na matagal nang itinago ni Lisa ay tila natupad na. Ngunit sa gitna ng kanilang masayang kwentuhan, isang boses mula sa kapitbahay ang tumawag kay Lisa, tila nagpapahiwatig na may mga matang nagmamasid sa kanilang mga kilos. Sa bawat lihim na pagkikita ni Lisa at Ray, mas lalong tumitindi ang damdamin ng dalawa. Nagsimula sila sa simpleng palitan ng ngiti, mga lihim na bulong, at malalambing na paghawak ng kamay. Ngunit habang tumatagal, hindi na nila mapigilan ang bugso ng kanilang damdamin. Lalo na si Lisa na tila tigang at muling nabuhay ang kanyang puso at pagnanasa. Isang gabi, habang abala si Mario sa trabaho at alam nilang tulog na ang kanilang mga anak, nagdesisyon si Lisa na pumunta sa likod ng bahay. Si Ray naman ay tahimik na naghihintay, nakatago sa anino ng mga halaman. Sa pagkikita nila, wala nang salitang binitiwan. Sapat na ang kanilang mga tingin upang magkaunawaan. Hindi man tama ang kanilang ginagawa, nahanap nila ang isang tahimik na suhlok ng mga halaman at doon nila ginawa ang pagtatalik. Pinatuwad niya si Lisa na hindi niya kailanman naranasan sa kanyang asawa. Nagustuhan ni Lisa ang mga palihim nilang sandali. Sa piling ni Ray, naramdaman niya ang init at pagmamahal na matagal na niyang hinahanap. Ngunit sa kabila ng matinding kasiyahan, alam nilang hindi nila maitatago ang lahat ng ito magpakailanman. Sa bawat pagtingin niya kay Ray, ramdam niya ang pagdududa at takot, hindi lang sa maaaring mangyari kundi pati na rin sa maaaring makasira sa kanyang pamilya. Habang lumalalim ang gabi, naramdaman ni Lisa ang bigat ng kanyang mga damdamin. Sa kabila ng kaligayahan sa piling ni Ray, alam niyang may mga matang nagmamasid at maaaring matuklasan ang kanilang sikreto anumang oras. Habang nagpatuloy ang mga lihim na pagkikita nila ni Ray, unti-unting nababalot si Lisa ng pagkakonsensya. Ang bawat pagdaan ng gabi ay mas lalo niyang nararamdaman ang bigat ng kanyang pagtataksil. Sa kabila ng kasiyahang dala ni Ray, naririyan ang boses sa kanyang isipan, paulit-ulit na pagtatanong sa kanyang sarili na kung tama ba ang kanyang ginagawa para sa kanyang sariling kaligayahan. Isang gabi, muling naghintay si Ray sa likod ng bahay, ngunit sa pagkakataong iyon, nagdesisyon si Lisa na huwag lumabas. Pinilit niya ang sarili na manatili sa loob ng bahay, iniisip ang kanyang asawa at mga anak. Tumutok siya sa bintana at nakita niyang nandoon pa rin si Ray, naghihintay. Pero sa pagkakataong iyon, hindi na niya kayang sumama sa kanya.
Sa bawat pagdaang gabi, dahan-dahan siyang tumanggi sa mga anyaya ni Ray hanggang sa tuluyan niyang hindi sinasagot ang mga pagpunta nito. Alam ni Ray na may nagbago kay Lisa at sa huling pagkakataon, naglakas loob siyang lapitan si Lisa isang araw habang nagdidilig ito sa harapan ng bahay. Nagtanong si Ray ng pabulong kung bakit iniiwasan siya ni Lisa. Napabuntong hininga si Lisa at tiningnan si Ray ng may lungkot. "Ray, mahalaga ka sa akin, pero hindi ko kayang sirain ang aking pamilya," sagot niya, mabigat ang boses. "Hindi tama ang ginagawa natin at araw-araw akong ginigising ng konsensya ko. Hindi ko kayang ituloy pa ito." Alam niyang mahirap ito para sa kanila pareho, pero sa huling pag-uusap na iyon, bigla na lang umalis si Ray. Nag-iwan ng pangako si Lisa sa kanyang sarili na haharapin niya ang kanyang kasalukuyan at sisikapin ibalik ang pagmamahal at dedikasyon sa kanyang asawa at pamilya. Sa kabila ng mga pagtatangka ni Lisa na putulin ang ugnayan nila ni Ray, hindi ito tinanggap ng lalaki ng maayos. Isang gabi, habang abala si Mario sa trabaho at nag-iisa si Lisa sa bahay, dumating si Ray nang hindi inaasahan. Nagmakaawa si Ray na kausapin siya. Ngunit sa unang pagkakataon, nakaramdam si Lisa ng takot. Agad niyang sinubukang paalisin si Ray, ngunit pinilit pa rin nitong makapasok sa kanilang bahay. Nang makapasok si Ray sa bahay, sinubukan ni Ray na pagsamantalahan si Lisa na pinipilit na hubaran ng babae, pero lakas loob na lumaban si Lisa. Natutunan niyang hindi kailanman katanggap-tanggap ang anumang bagay na ipinipilit, lalo na kung labag ito sa kanyang kalooban. Ginamit niya ang lahat ng kanyang lakas, sumigaw at nagpumiglas, hanggang sa marinig siya ng kanilang mga kapitbahay at dali-daling sumaklolo. Sa kanilang pagdating, mabilis na tumakbo si Ray palayo. Sa pagkakataong iyon, nagpasya si Lisa na hindi niya sasabihin kung sino ang nagtangkang gumahasa sa kanya. Nilihim niya na kilala niya ang lalaki. Ipinagtapat niya rin kay Mario na hindi niya kilala ang pumasok sa kanilang bahay sa takot na malaman ang katotohanan. At sa kabila ng sakit at pagkalito, nanatiling nariyan ang asawa niya upang suportahan siya. Lumipas ang mga araw mula nang huling nakita si Lisa ng kanyang pamilya. Isang gabi, nagpaalam lamang siya kay Mario na may bibilhin sa tindahan.
Ngunit hindi na siya muling nakabalik. Nagsimula ang isang malaking paghahanap sa kanilang barangay at ang lahat ay naguluhan at nabalisa sa misteryosong pagkawala ni Lisa. Habang patuloy ang paghahanap, naging malapit si Mario kay Ray na inakala ng lahat ay tapat na kaibigan ng pamilya. Nagboluntaryo si Ray na tumulong kasama ng iba pang kapitbahay sa pagkilos at paghahanap kay Lisa. Ngunit sa bawat paglipas ng oras, napansin ni Mario ang ilang kakaibang kilos ni Ray na tila may itinatago. Nagsimulang magtanong ang mga tao sa kabila ng pagsusumikap ng mga autoridad, walang makitang bakas ng katawan ni Lisa. Parang naglaho siya na parang bula at ang lahat ay tuluyan ng nabalot ng misteryo dahil walang ebidensyang natagpuan. Mahirap para sa mga pulis na makahanap ng lead. Ngunit sa kabila ng kawalang pag-asa, hindi tumigil si Mario sa paghahanap. Sa mga sumunod na buwan, nakadama ng matinding lungkot at galit si Mario, lalo na't may kutob siyang may kinalaman si Ray sa pagkawala ni Lisa. Nagsimula siyang magmasid at maghanap ng mga ebidensyang maaaring magturo kay Ray bilang pangunahing suspek. Dahil sa walang tigil na pagsusumikap at pananalig ni Mario, unti-unting lumabas ang mga piraso ng katotohanan. Bagamat wala pa ring nakikitang katawan ni Lisa, sa gitna ng kanilang pagluluksa, naging inspirasyon si Lisa sa kanyang pamilya at komunidad na naging mas matatag sa kanilang paghangad ng hustisya at kapayapaan. 2 taon matapos mawala si Lisa, natagpuan ng mga autoridad ang isang nakakagimbal na ebidensya na magbibigay liwanag sa matagal ng misteryo ng kanyang pagkawala. Sa isang inspection na isinagawa sa bahay ni Ray, na matagal nang nababalitang may kinalaman sa pagkawala ni Lisa, natagpuan ang isang hukay sa likod ng kanyang bakuran, sa ilalim ng lupa. Naroon ang bangkay ng isang katawan na matagal ng panahon ay agad na nakilalang kay Lisa. Ang balita ay mabilis na kumalat sa buong barangay. Ang mga taong nakiramay at nakidalamhati noon ay muling binalot ng galit at puot nang malaman ang katotohanan. Si Mario, na sa loob ng 2 taon ay hindi nawalan ng pag-asa, ay tuluyang nawalan ng galak sa puso, ngunit napagtanto na ang hustisya para kay Lisa ay malapit ng makamtan. Sa mga ebidensyang natagpuan, kinasuhan si Ray ng pagpatay, Sa harap ng korte, nagsimulang lumabas ang tunay na kwento ng pagkamatay ni Lisa. Ang mga lihim na pagtatangkang putulin ang kanilang relasyon, ang mga banta ni Ray, at ang hindi niya matanggap na pagtanggi ni Lisa. Ang kanyang pananakit at pagkitil sa buhay ni Lisa ay naganap dahil sa pagnanais na siya ay kontrolin at hindi hayaang makalaya. Nang dumating ang araw ng paghatol, nakita ng komunidad ang pag-asa sa kabila ng lungkot. Sa kabila ng mga pagdurusang naranasan, nakamit ang hustisya ni Lisa sa tulong ng pamilya, mga kaibigan at ng buong barangay. Si Mario, bagamat nagdadalamhati, ay naging mas matatag para sa kanyang mga anak at nagpatuloy sa pag-ibig at alaala ni Lisa. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.